At sa puntong ito, nasa linya na po natin ang ating komunikasyon si Nonong Velasco, ang co-chairman and action officer ng Quezon City Food Security Task Force para pag-usapan natin yung kanilang Repolyo Food Rescue Effort. Yan, ito yung sinasabi ko kanina. Ano po? Magandang umaga, Sir Nonong. Si Rey Sampang po ito ng BangonBayangMahal sa Radyo Pilipinas.
Magandang umaga, Ray, at magandang umaga sa mga tagapakinig.
Alright, sige. Maraming salamat po, uh, Sir Nonong, sa pagpapaunlak po ninyo sa ating uh, programa. Ano, eh, unang tanong ko, ilang toneladang repolyo na ba ang nakuha ninyo at saan galing ang mga ito?
Opo, nito pong Sabado, nag-rescue po tayo ng four point five tons ng repolyo galing sa Mountain Province. Pero bago po nito, yung ating partner na Tanging Yaman Foundation, Wednesday last week, may nauna pa hong four point five tons naman na na-rescue rin po. Ah, so, suma total, ah, nasa nine tons na po itong, ah, na-rescue ng ating partner.
Okay.
Ah,
nine tons, nine tons. Pero it, ba nine tons na yan, puro repolyo?
sa ngayon po, repolyo po ang ano, nire-rescue natin dahil yan po ang may oversupply.